Hi guys! Ang kinain ko kaninang tanghali po, ang sarap po guys, Korean food. Bali limang klaseng ulam po yan. Binigay sa amin ng boss ko kanina. Tignan nyo naman guys, cucumber, tortang ampalaya, kimchi, tortang itlog. Tapos mayroon pang Korean soup. Sarap kaya yan guys. Tapos may konting kanin. Yan yan po guys ang buhay ko sa Korea Hardware. Libre pananghalian po ako. Bigay sa akin ng boss ko. Kaya hindi na ako nagbabaon. Nakatipid po po ako. Every lunch po, libre po, po ako ng pagkain from Monday to Saturday. Kada working time po, libre po ako ng lunch. Kaya super so good po. Ang bait po ng boss ko talaga. Saan ka pa? Thank you for watching guys. Follow for more. Mua.